Sa mahabang kasaysayan ng boxing, maraming alamat ang umangat mula sa kahirapan. Ngunit kakaunti lamang sa mga ito ang may kwento ng pagkakaibigang kasing lalim at kasing tatag ng samahan nina Manny Pacquiao at Buboy Fernandez, isang ugnayan na hindi nabuo sa pera, hindi nabuo sa tagumpay, kundi sa hirap, sakripisyo at iisang pangarap. Lumaki sina Manny at Buboy sa General Santos City, isang lugar na simple ang pamumuhay, ngunit puno ng hamon. Sa murang edad, kapwa nila naranasan ang gutom, hirap at kawalan ng oportunidad. Ngunit kahit magkaiba sila ng personalidad, magkaiba ng lakas at talento, naging magkaibigan sila ng walang halong pagdududa. Si Manny, kahit bata pa ay kita na ang dedikasyon. Mahiyain, ngunit determinado. Si Buboy naman mas palabiro at mas maloko, ngunit may puso at malasakit sa mga taong mahal niya. Sa paningin ng maraming tao noon, wala namang espesyal sa dalawang batang ito. Ngunit hindi nila alam, magsisimula pa lang ang isang pambihirang kwento. Dahil sa matinding kahirapan at pagnanasa na makatulong sa pamilya, nagpasya si Manny na umalis ng Gensan nang siya ay labing apat na taon gulang pa lamang. Pumunta siya sa Maynila na halos walang pera, walang kakilala at walang kasiguruhan. Hawak lamang ang maliit na baong pag-asa. Sa Maynila, nagsimula siyang mag-ensayo bilang amateur boxer. Hindi siya agad nagtagumpay. Sa halip, halos araw-araw ay nakikipagpatintero siya sa pagod at gutom. Tuwing alas singko ng madaling araw, nasa jogging na siya. Pagsapit ng umaga, alas siyete. Nagtatrabaho siya bilang construction worker. Tuwing hapon, alas singko, diretsong ensayo sa gym. Sa murang edad, naramdaman niya ang bigat ng mundo. Ngunit hindi niya ito ikinabagsak, mas lalo siyang lumaban. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Sa edad na sixteen, matapos ang dalawang taon ng buhay na puro paghihirap, umuwi si Manny para bisitahin ang pamilya. Hindi niya inakala na ang pag-uwi niyang iyon ang magiging simula ng pagbabago sa buhay ng kanyang kaibigan. Habang naglalakad sa bayan, nadaanan niya sina Buboy at Bobby Pacquiao. Nakaupo sa gilid ng kalsada, nagyoyosi at umiinom. Hindi na nag-aaral si Buboy. Tambay na lang. Araw-araw pare-pareho ang ginagawa. Alak, sugal, barkada. Nang tanungin sila ni Manny, ano bang plano niyo sa buhay? Ang sagot ni Buboy, Walang pangarap, walang direksyon, walang paniniwala sa sarili. Napailing si Manny. Hindi niya kayang makita ang kaibigan niyang ganoon, kaya napagdesisyunan niya, isasama ko sila sa Maynila. Hindi ko hahayaang mabulok sila dito. At iyon ang araw na nagbago ang lahat. Nang makarating silang tatlo sa Maynila, agad nakahanap si Manny ng trabaho para kina Buboy at Bobby, dishwasher at labandero. Hindi marangal sa mata ng iba, pero malaking hakbang para sa dalawang walang direksyon. Si Manny naman, dahil champion siya sa gym, nagkaroon ng maliit na kwarto. At dahil bawal tumira ang hindi boksingero sa loob, patago niyang pinatulog si Buboy sa ilalim ng kama. Isipin mo, isang future boxing legend, tinatago sa kama ang isang kaibigang wala pang direksyon sa buhay. Iyon ang tunay na pagkakaibigan. Nang mabisto ito ng may-ari, sinabihan si Buboy na pwede siyang tumira roon kung magiging janitor siya ng gym. Tinanggap ni Buboy ang kondisyon. Araw-araw niyang nililinis ang sahig, ring, banyo at equipment ng gym. Habang nagwawalis siya, nariyan si Manny sa sulok, nag-ehersisyo, nagsasanay, nagpapakatatag. Isang araw, kinausap ni Manny si Buboy. Ay, hindi ka panghabang buhay magiging janitor. Sumama ka sa akin, gawin kitang trainer. Nagulat si Buboy. Hindi siya marunong. Hindi niya alam ang footwork, ang mittwork, ang tamang galaw ng trainer. Hindi ko kaya, sagot niya. Pero tumingin si Manny sa mata niya at sinabing, pwede mo akong sipain kung mali ako. Pero tandaan mo, darating ang panahon ikaw ang magiging pinakamagaling na trainer sa Pilipinas at ako ang magiging pinakamahusay na boksingero. Kaya simulan mo na ngayon. At dahil sa tiwala at lakas ng salita ni Manny, pumayag si Buboy. Luha, hirap at pagpupursigi. Pero sa unang linggo pa lang halos sumuko na si Buboy. Nahihirapan siya sa pag-aaral, sa ensayo, sa teknik, hanggang sa napaiyak siya. Tinanong ni Manny, bakit ka umiiyak? Napakahirap maging trainer, sagot niya. Sinagot siya ni Manny, mas masaya ka ba bilang janitor? Mas masaya ka bang naglalaba ng damit ng ibang tao? Kung hindi, bumalik ka rito, mag-ensayo tayo. At muli silang nanumbalik sa gym, pawis, pagod, ngunit hindi sumusuko. Habang umuunlad si Manny sa local boxing scene, umuunlad din si Buboy bilang trainer. Nakita niya ang bawat tagumpay ni Manny, bawat suntok, bawat tropeyo, bawat medalya. Hindi sila nagkahiwalay. Magkasama sila sa hirap, magkasama rin sa tagumpay. Noong two thousand one, nagpunta si Manny sa Amerika para maghanap ng bagong opportunity. Doon niya nakilala si Freddie Roach na agad na namangha sa talent ng batang Filipino. Nang bumalik si Manny sa Pilipinas, agad niyang sinabihan si Buboy.
Inaayos na ang papeles mo. Sasama ka sa akin, gusto kong libutin natin ang mundo magkasama." At iyon ang simula ng paglipad nila sa mas mataas na pangarap. Sa kanilang unang laban sa M G M Grand, tuwang-tuwa pa sila na kasama lang sa undercard ni Oscar de la Hoya. Nakatitig sila sa mga billboard, malalaki, makintab, nakakamangha. Pero pagdating ng two thousand eight, muling bumalik si Buboy sa alaala. "Naalala mo nung tuwang-tuwa tayo dahil undercard ka? Ngayon, ikaw na ang nasa billboard, ikaw na ang main event, ikaw na ang kalaban ni De La Hoya." Isang pangarap na para sa iba ay imposible. Pero sa kanila, pinaghirapan, pinaglaban at sabay-sabay nilang tinupad. Bawat gabi, ikinuwento ni Buboy sa mga anak niya ang pinagdaanan nila ni Manny, ang gutom, ang paghihirap, ang pagtakbo sa kapalaran. At bawat beses, napapaiyak ang mga anak niya dahil ramdam nila ang sakripisyong pinagdaanan ng kanilang ama. Sabi ni Manny sa kanya, "Ikwento mo sa mga anak mo ang lahat, para malaman nila na kapag nagsipag ka at may tiyaga, makukuha mo ang pangarap mo." Mas matanda si Buboy kay Manny ng apat na taon. Pero sa pananaw niya, si Manny ang naging tatay sa kanilang lahat. Siya ang responsable, siya ang matatag, siya ang nagbibigay direksyon from Gensan hanggang Amerika. Ito ay kwento ng dalawang tao na sabay-sabay naghirap, sabay-sabay bumangon, at sabay-sabay nakamit ang tagumpay. Isang kwento na hindi nabubura ng panahon. Isang kwento ng katapatan, sakripisyo, pag-asa, at pangarap. At sa likod ng seventy-three na laban ni Manny Pacquiao, may iisang taong kasama niya mula umpisa hanggang dulo, ang tunay na kaibigan na si Buboy Fernandez. Sa huli, ang kwento ni Manny Pacquiao at Buboy Fernandez ay hindi lamang tungkol sa boxing. Hindi lamang ito tungkol sa tropeyo, pera o tagumpay sa buong mundo. Ito ay kwento ng dalawang taong, sa kabila ng kahirapan, ay piniling yakapin ang pangarap, hindi hiwa-hiwalay, kundi magkasama. Ipinakita nila na ang tunay na kaibigan ay hindi lang nariyan sa panahon ng saya, kundi sa pinakamadilim na gabi, sa pinakamasakit na pagkatalo, at sa mga panahong ang tanging meron ka na lang ay pag-asa. Mula sa General Santos hanggang Las Vegas, mula sa pagtulog sa ilalim ng kama hanggang sa pagtayo sa pinakamalalaking entablado ng mundo. Mula sa pagiging isang janitor hanggang maging isa sa mga respetadong trainer sa bansa. Mula sa isang batang nangangarap hanggang maging isang alamat ng boxing. Silang dalawa ang patunay na ang tagumpay ay hindi sinusukat sa lakas ng suntok, kundi sa tatag ng puso at lalim ng pagkakaibigan. At hanggat may dalawang taong tulad ni Manny at Buboy, handang magsakripisyo para sa isa't isa at sabay na mangarap kahit walang kasiguruhan, mananatiling buhay ang mga kwentong nagpapainit ng puso at nagbibigay pag-asa sa bawat Pilipino. Ito ang kwento ng pangarap, kwento ng pagtitiis, kwento ng pagkakaibigan, at ito ang kwentong hindi malilimutan ng buong mundo.